Likas sa mga Pilipino ang pagkahilig sa musika. Isang katangian na naging bahagi na ng kanilang kultura at tradisyon. Kung babalikan ang kasaysayan ng musika sa bansa, nagsimula ito sa ating mga ninuno noong mga sinaunang panahon na siyang ipinagpapatuloy magpasa hanggang ngayon. Sa kalye ng M C Bernardo Street, matatagpuan ang isa sa pinakamatagal at kauna-unahang banda na nabuo sa kasaysayan ng Pandi, ang Bandang Nobenta'y Syete. Hindi katulad ng iba, nagsimula pa raw ito mula pa noong taong eighteen ninety-seven, ang kasagsagan ng guerrilla warfare. Sa paglipas naman ng mahigit isang siglo, taong two thousand ten, pinamana ang banda sa isa sa pinakabatang miyembro nito, si L J. Bata pa lamang sumasama na si L J sa banda, hanggang sa siya'y tumuntong ng grade five. Doon, siya ay naging opisyal na miyembro ng Banda Nobenta'y Syete.
Originally, nag-start ako kindergarten. So, kindergarten ako tinuruan. And then, pero syempre, since bata ako, hindi pa ako sumasama sa mga parade. Ano lang, ah, parang featuring lang gano'n. Tapos nung nag-grade five ako, yun, yun, doon ako nag-start na sumama.
Mula two thousand ten, binuksan niya ang aplikasyon para sa mga gustong maging miyembro ng banda, kung saan apat na batch na ng mga musikero ang kanyang naturuan. Dito nakilala ko si Christian, isa sa pinakaunang batch na naturuan ni L J. Isa si Christian sa tumatayong kuya sa banda, kung saan ginagabayan at inaalalayan niya ang mga bagong musikero na sumasali sa banda.
Kung ano yung nalalaman namin, tinuturo namin sa kanila para sakali tumanda kami, sila na ipapalit sa amin.
Ngayong araw ng linggo, hindi mga sasakyan ang hari ng kalsada ng mga oras na ito, dahil sa mga oras na ito ang banda ng nobenta'y syete ang bida. Naabutan ko ang banda na naghahanda para sa kanilang pasayo o parada para sa kapistahan ng Immaculada sa Pandi, kung saan sila ay inimbitahan upang tumugtog at ikutin ang ilang parte ng barangay poblasyon.
Pasado alas tres ng hapon, naabutan ko na naghahanda ang grupo ng mga majorettes at color guards. Si Joy, isa sa mga majorette ng banda, ay naabutan kong inaayusan ng ilan sa kanilang mga kasama.
Siyempre, hindi naman lahat sanay mag-ipit. Ipitan mo pa yung lahat. Mm. Tapos kailangan pare-parehas kayo.
Bata pa lamang, hilig na ni Joy ang sumayaw, kaya naman siya ay sumali sa banda. Para kay Joy, ang kanyang pagkahilig sa musika ay talagang nasa kanilang lahi na.
Oo. Kasi parang may sinasabi sila na nasa dugo mo na. Kasi yung lolo ko din sa side ng mother ko, may banda din sila dati. And may mga kasabihan yung matatanda kung ano yung dumadaloy na dugo sa mga ninuno mo. Parang may mag-a-adapt din nun sa mga next generation.
Naabutan ko rin ang ilan sa mga miyembro ng Color Guards na nag-e-ensayo ng ilan sa mga routines nila. Pagtungtong ng alas tres, isa-isa nang nagdadatingan sa harap ng bahay ni L J ang ilan sa kanyang miyembro. Sila ay naghahanda na na humanay sa kanilang starting point upang opisyal na simulan ang kanilang pasayo. Si J P, ang band major para sa araw na ito. Ayon sa kanya, ito ang unang beses na magkakaroon sila ng band major at ang unang beses na siya ang magli-lead ng buong banda.
Kaya siya importante kasi kailangan ng susundan ng musiko. Kung walang susundan ng musiko, para silang um, magka, ah, baka magkagulo-gulo sila. At the same time, baka um, di rin nila alam kung saan sila pupunta.
Katulad ng mga banda at instrumento na bumubuo nito, ang kasaysayan ng Banda Nobenta'y Syete sa Pandi ay isang awit ng tradisyon at pagkakaisa. Sa bawat tugtugin, muling binubuhay ang mga alaala ng nakaraan, nagiging gabay sa ating kultura at nagpapatibay sa ating koneksyon sa pamamagitan ng mga taunang okasyon.